Guys. Ha? Doon sa aking cottage. Wow, madam. Okay, let's eat na. Mga mm. inti, mga inday. Luto na aton. Aras kaldo. here. Okay. Oh, oh, oh. Eh. Mm. Okay. Oh. Mm -hmm. Wow naman, madam. <coughs> come, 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 <coughs> come, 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 come. Ha, kay Ido. <laughs> <laughs> Nanamurag ka. <laughs> mm. At aras kaldo. Okay, let's eat na saan abot ang 50 pesos mo? Siyempre sa aros kaldo. Yes. O, oh, dos na luy, O. Oh. Manok. karan 30. Mm. Repulyo. 5. O. Oh. Magic sarap. Pagpiso. Lasuna. karan dos. O. Okay, oh. Sol loy, lima. Sol pagurut-gurut. Kanlaran, sol. Jeez, kay mas damo ay nabuwat kay mas makusog kasi hiya mas dor ako ni yakuan. <laughs> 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 Kamagusa ay <yung> mapara gurot <laughs> Ginoo ko. Di Amo diet ini ya, kun wari kay nakaon or kun may ano ini ya <laughs> <laughs> Adi sa mix ya take ka bangs. <laughs> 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 Kurek Ini <laughs> nga bata ini man. Yes, Pag virgin. Pagpag at two hours na. Seductive. Yun <laughs> ako masaylo ah. First step. Ang lahat, kinawag ka lang kayo. Ano ba, ganda rap? Mano, mano nung ilalagay. A, in nga da. Ha! Ade kun ade. Ade, okay! Lasuna! Wow! Wow! para sa mga tao nga anjakan ikaw la pero damo hirap true <Ooh>. mm. <laughs> kaya nunoy maganda ka correct kay tutubalon ka ni madam meron yung aya hain nga daan masunod adikon adik ah de okay, okay. <laughs> Luya! ah <laughs> parang iyong relasyon na luluya adam <laughs>

Harang. <laughs> <laughs> Uy, ko sibuyas na Okay, lang yan. Okay, no. na <laughs> sibuyas ana. Alam mo na na. Ay, na si. talaga <laughs> mm. Okay. Harang. Mm. Basta, bahala ka. Kamu na bahala. Kamu na bahala. Ano, anong last madam? Last, last, syempre! champagne. Ano yan? Chicken duck. No. Mga kasamsam ba iti biang madam? Dila sa ata. Sabi ako, bubol mo harap di po tayo magkirita. Iman tuto. Ang oh, una ko din yung nakakabunga. Ay, <laughs> <laughs> lagi tatagan. Uh, uh, uh. Ay, oo, oh, nang toto. Mm. Dinugawang ka namun, ha? Hulat lang na iyo balay. Ayaw, ayaw na pagpirit pagbuha ko. Hindi ka na nakakabunga. Okay. Mm. Para iniimu. Yeah. I hope you like it. Big hey boy. Hino <laughs> hey, day? Hey, baby boy. <laughs> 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 wow, <laughs> madam. Baby boy. <laughs> wow, madam. Yes, yes. Ang sarap yan. Ang bango naman yan. Oo, oh, nabango kaysa sa'yo. <laughs> <laughs> uh, mm. Diba? O, luto na. Let's go. <laughs> na. mm. <laughs> okay na yan, madam. Wag. Wow. <laughs> Para di makasam sa minuan. Hindi lang tayo aswang. <laughs> Katulad ni ano? Ninuday. Ni... ni. ni ni Bantam. Ha? <laughs> Sino dai? Bantam. <laughs> <laughs> Wala ka bang isa shout out, madam? Okay, wash out kan ba dong? Wash wow, bakay dong, Baka may immersion tong sa San Miguel of Proper tag alog na pagbuo. Wow. Pag Busog. Wow. glass skin. Oh, oh. glass glass skin na yung Pero Ang, pero anawong. wong, goy lagi Abi Badong, dong, nasaan ka man ngayon, gabayan mo na lang kami. Kaya Kedi mo nyo. Good night. Mm. Ano yan? Dahon Next ng... Dahon ng laurel. No! La bago na siya, bagong tubo. Bagong <laughs> bento to eh. Isa lang, tarayin Ilagay na yan, madam. <laughs> Pangaluto, namurga mo. Manong! <laughs> Mamaya na to. Kasi maano yung... Malala ano nang laga tuwing? Maano yung tawag doon? Mm. Yung ma-, ma, ma Ano to, madam? Monggo! Bulo ka na yung ero, eh. <laughs> Okay, monggo. Bunga. Si madam ay naka disungulang ngayon. Correct. Kasi? I'm poor and sad. Wala nang opam. Wala nang opam. Na apam. nabibiktima. Wala nang <laughs> <laughs> oh. <laughs> mm. so <very>, <laughs> Puro ko Biang ito, biktima dahi. Wala problema. <laughs> <laughs> sanay na ito, sanay na. Teka mo kang Biang yung biktima. Wow, madam. Yes. Unti-unti um, na siyang? Na? Na? Lulusaw. <laughs> Sino dahi? Hino. Hino, Hino dam. Start with letter T. Pat. Sino? Sino siya? Start with letter... Next O O O is Y two ya tuya na wao Wow. wao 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 Wow! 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 wao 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 Tidak mau binatang? <laughs> kan kaneng, <yu> madam! Tutong! <laughs> Kalua? Lupa deh kamu kan tutong. Liksun kan kamu kan tutong, motor. Ya bayang-bayang-bayang muka, brand Diri nga nakita! Diri mga... cash. Diri mga kaligasam, kan nga nakita! Turek! Oke, okay, nunoy. <laughs> <laughs> Sini, madam? Nunoy. <hum>. Sini sa shout umo, madam, nga mga joy. Wash out! ang mga kabayo tayo nga ito na purgatorio. Igmesyo hira madam. Ah, tuto! Wow, number one. Rock one, rock one. one, top five, top five. <laughs> Opik. <laughs> <laughs> Kelly. Ala, sino siya madam? Puldo. Ng mm. Junar. Mm. Pumuhoy na ka mga kadayunan. Ayun na madam! Ay! Ay! Wait lang. How to ano? <laughs> okay. mm. How to open search YouTube. Wow! What, what? Wow! What? Wow! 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 Okay, mm. this just mix mm. on only the ano the ano. water and the rice to resist because it's going to ano day Manila. Magdikit dikit ito hirang. Mm. It's going to. Oh, di ba? Wow, oh, madam. Pat, loto na. Mm. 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 Lugi ka pa dyan. Correct. Hmm. Hmm. Diba? Hmm. Mm. Nga din at the day. Hmm. Tinan ko luto na to eh. Hmm. Ang siniliwat. Ang kuha na magic sarap. Mga magic sarap day Did you put so it at Ang magic sarap na yung eight. Niyan na tiyan pa sa na. nga din nila kayo para mahal rin at Ano nila mo madam? Cemento. Wow. Para ano madam? Para finishing. Para kan? Kan? Kan. Kan? Toto! <laughs> <laughs> wow, Toto masurong! Fermi nila <laughs> hiya! <laughs> Rank 1 talaga ito. True. Ba't naman siya madam? Ha? Yung inaano mo eh. Kasi friend ko yan. ah, Kito, friend. Yan. Close, close friend, ganyan kami close friend. Nanay! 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 Mmm, ang aming finish line product. Mmm, diba? Tayo, katang parang ukay. Wala yung mga perdi. Oh. Oh, what's the feeling of tasting? Mmm, mm. mm. yummy, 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 yum. Not yummy, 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 yum. Wow! Madam! <laughs> Fuck! Mm. Luto na! Patay sila't at iasunod <laughs> <pan -trenta> <laughs> uh, eh, lang. Yes, true Wala pan train takataw. Eh, ora tanan kalau Patay like ka. <laughs> Game. Guys. Ha? Doon sa akin cottage. Wow, madam. Okay, let's eat na. Mga hindi mm. mga indai, luto na aton. Aros kaldo, okay. Oh, oh, oh. Here. Eh. Mm. Okay. Oh. Mm-hmm. Wow naman, madam. <coughs> come, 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 <coughs> come, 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 come. Ah, ha, kay Ido. Come, <laughs> <laughs> Na namurag ka. <laughs> mm. At aros kaldo, okay. Let's eat na. Aros kaldo. Wow, madam. Mm. -hmm. Mm. Ayaw ka ko, ha? Okay. Mm. -hmm. Okay. Pila, malaros <laughs> for... <laughs> What do we an? Oh, oh, wow! aba ka na No, for grading section. Mmm! Oh, rank one. napulo! Last one, Oh! next, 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 oh, next, next, next. <laughs> Ha? Hahahaha Karapang anakong kuantoy Ito eh, pa rin ang saray Hahahaha Alawes, pati ito talang natulog to Ikaw talaga may lang Oo Next to Wow, ito walang iiro Oo Oo Next Next Oo Oo, next Hmm Yulio, sya na syupin ito eh imaw Kanap na day Oh, one oh. cup. Oke, okay, din oh, okay. <laughs> <laughs> <Stop. laughs> Wow, madam. Oh, oh Natak tak panharang. Last next, one. Next, next, next. next. Oh. Wow. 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 Yan. Okay lang yan. Kasi swert <laughs> yan lang yan eh. <laughs> Raffle. It... Oh, yeah, wow, madam. Oh. Mm. Mm. Talagang 50 pesos lang to. Oh. Pero, Oh. Pang one week na. Ah. Diba? Mm. Taste madam, taste mo <coughs> na. Mm. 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 Yum, yum. Mm. Iba Wow. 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 Ah. Mm. Let's go! Makakakaw na ba yung ikwan nila, Daig? Mantuto? Tuto, makakakaon oh. na iniya kay. Hindi mo tulong mo. na kayo. Hindi <laughs> <laughs> na pa rin, sa na sasamsamun. Mm. Okay, go! Anong masasabi mo sa aros Caldo? Napapaiyak ka talagang sasarap. <laughs> <laughs> Ikaw, napaiyak ka saan? Sa anghang. Hi, yan. We're going to eat na aros Caldo. Ah... Uh, Uh, ingredients by me. Patay sila. Hmm. Let's eat na. Bite, bite, bite.